Tayo ay gagawa ng Mozuku for today's video. Ayan, nakabili tayo sa supermarket dito. Ito ay isa sa mga tinatawag nilang brown algae o isa sa mga variety ng seaweeds. Ayan, kung makikita nyo, at kulay brown nga naman siya, kaya siya tinawag na brown algae. Kasi isa to sa mga appetizer na sikat dito sa Japan kung saan ay napakasarap, manamis-namis siya na maasim-asim. At ang gagamitin nating sangkap guys ay syempre yung toyo ng Japan, kung tawagin nila ay tsuyu, at gawa siya sa bonito na or yung tulingan na toyo. Ayan, ito siya. Ito yung mga sinasahog nila sa mga lutong ulam nila usually. And then meron tayong honey at hindi mawawala yung ating kalamansi. Ayan, kung saan mas maraming kalamansi, mas maraming honey or asukal, mas masarap siya. Ang gagawin lang natin dito guys, sa isang bowl natin, huhugasan natin muna siya. Ayan. Ang pagkakabili natin dito ay 600 yen or 250 pesos. Ayan, huhugasan natin siya para ma-sure natin na wala na siyang mga parasite. Ayan. At mostly guys, nakukuha daw to sa Okinawa. Pero meron din nito sa mga tabi-tabi sa amin. Minsan meron mga inaanod sa pangpang nito guys. Kung nakakikita kayo, ganyan ang itsura niya. Sasalain lang natin. Okay. Tataktakin lang natin maigi hanggang sa mawala yung kanyang katas na tubig. Ayan. Okay. Pag nagbibiyak ako guys ng kalamansi, ewan ko, parang naaawa ako guys na tamaan yung mga buto. Kaya nga kinokolekta ko pati yung buto eh. Tapos binabato ko lang niya sa mga gilid-gilid ng aking garden. Kaya magtutubuan na lang yan someday yung kalamansi. Ewan ko kung mabuhay lang sila. Gawin naman natin ay isa-isa natin silang sasalain. So, ayan guys, yung ating lang kalamansi. Ang next naman natin gagawin ay mag-a-add tayo ng suyo guys. Nakalusot na isang buto. Okay. And mag-a-add din tayo ng vinegar talaga yung nilalagay ng mga Hapon dito. Kaya lang ako, mas gusto ko yung aroma ng kalamansi. At ang sarap ng kalamansi natin guys. Kasi manamis-namis na siya. Parang kahit hindi lagyan ng honey, matamis na siya. Naku, napakasarap. Pero syempre, maglalagay pa rin tayo ng honey. Pwede kayong gumamit guys ng asukal lang na pula or ng suka lang kung wala kayong kalamansi or namamahalan kayo sa kalamansi at honey.
Ayan. Ito natin guys, ilalagay yung ating mozuku. Ayan. Pag ito lang kinain nyo guys, wala pa siyang lasa. Natin to ibubuhos guys, yung ginawa nating sabaw. Saktong-sakto, di ba? So yan guys, hintayin lang natin i-absorb niya yung lasa ng ginawa nating panimpla. At susundo muna tayo ng bata. After 30 minutes, siguro ay pwede na siya. Ilalagay lang natin siya sa ref para lumamig. Ayan na guys. Napakabango ng kanyang amoy. Kaya gustong gusto ko yung kalamansi guys. Ayan. At palamigin lang natin siya sa ref. Ayan guys, after 2 hours, eto na yung ating mozuku jajan. Kasi si Papa, titikim na daw siya. Kaya kinakailangan ko na siyang buksan. Dapat ipagpapabukas ko pa para maliwanag sana. Ganyan ang itsura niya guys. At titikim tayo ngayon. ですか？
うん。
どうですか？
うまいよ。
本当？
うん。
ちょうどいい？
ちょうどいいよ。
お、よかった。
うん、美味しい。
Ayan na siya guys. Itadakimasu.
美味しいだか？
Ang lasa niya guys, hindi niyo siya mangunguya. Kasi ang haba niya. Sa mga nagtatanong guys kung anong lasa niya, medyo may pagka-slimy siya. At medyo, what do you call this? Gummy. Parang may pagka-gummy yung kanyang texture pagka nginunguya nyo o kinakagat nyo na siya. Hindi nyo siya mapuputol-putol o mangunguya guys. Eh, actually, dire-diretso nyo na nga siya lulunukin. At anong dadala sa kanya guys, yung pinaka-soup na ginawa natin kanina, yung syrup na ginawa natin, yun na nagpapasarap talaga sa kanya. At bagay na bagay. Yung kalamansi nilagay natin, may vitamin C, may vitamin C ito. Ang sarap. Pati yung soup niya guys, ang sarap. Gawing sausawan. <laughs>